Chika Minute! Napili na ang bagong gaganap na Darna sa telebisyon. Alamin kung sino siya sa chika ni Nelson Canlas.
Sorpresa ito ng GMA Entertainment TV team kay Marian Rivera nang i-announce nila ang pagganap ng Kapuso Star sa isa sa mga pinakapaboritong karakter sa comics, si Darna.
Hindi ko alam na ganito. Ang sabi lang sa akin, kakausapin daw ako para sa next project ko. So, yun, excited ako. Sabi ko, "Ma'am, halika na, ba't di pa tayo papanik? Kakausapin na tayo, halika na, mamaya na, mamaya." So, parang nakakutob na ako kay Popoy na ganyan yung palagi pag may surprise eh. So, yun. Nagulat ako at thank you.
Bilang suporta, dumating ang president ng GMA Films na si Annette Gozon-Abrogar at ang Senior Vice President for Entertainment TV na si Wilma Galvante.
Pinag-isipan namin mabuti yung buong programming committee, tapos yung creative group, and then, syempre, inputs din ng mga Ravelo, kung sino ang pinakamaganda at pinaka-competent sa time na ito na pwedeng maging Darna. Alam niyo naman, pag Darna, kailangan talaga kasi prime role, kailangan star talaga. So, unanimous, si Marian talaga yan.
Pangarap daw ni Marian na gumanap sa Mars Ravelo Classic na ito. Paghahandaan daw niya maging ang pagsuot ng nakagawiang costume ng Pinay superhero.
Tulad ng sinasabi nila sa akin, kailangan ihanda ko yung sarili ko dito, yung pag-iisip ko, yung emotional, yung emotion ko, lahat-lahat, pati sa physical. Siguro kailangan lahat yun handa ako. Darna! <laughs> Di ba?
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.